Ay! Kuya Guard, meron po ba kayong nakitang matanda na ganito katangkad na maraming mga kahoy-kahoy ng kwintas?
Ako, wala po eh. Pasensya na po.
Salamat.
Okay na po kayo, Apo?
Ah, magandang hapon po. Hindi niyo po ako kilala. Ako po si Susan. Narinig ko kasi usapan ninyo eh. Gusto ko sanang magpatingin sa kanya eh, tungkol sa, sa sakit ko.
Ah, Lola, pasensya na po pero hindi po kasi doktor si Apo.
Alam ko, pero magtatanong lang sana ako tungkol dito sa sakit ko.
May ininda kang karamdaman sa iyong dibdib. Ngayon mo lang ito napansin at ngayon ay nangangamba ka. Hindi biro ang iyong sakit. Kailangan pagtuunan mo ito ng pansin at huwag mong baliwalain.
Magagamot niyo ba ako?
May mga taong bihasa na napag-aralan ang iyong sakit. Sa kanila ka lumapit. Katulad ng apo mo. Hindi ba doktor ang apo mo?
Salamat.
Halatang halata naman na nagsiselos ka.
Of course not, Ma. Nabibwisit lang ako sa pagmumukha ng Lynette na yon. Feeling na feeling niya pagkapanalo niya. Akala mo naman maganda. Eh maputla lang, eh pero bobo pa rin.
I would rather na pinili ni R J si Lynette kaysa ikaw.
You mean mas gusto mo pang maging masaya yung dalawang salot na yon?
Moira, pwede ba makinig ka muna sa akin?
Kung magde-date uli kayo ni R J, yung ex-husband mo, you're setting yourself up for a trap. Maobserbahan ka niya ng mabuti. At pag nagdududa na siya, he might realize na hindi talaga ikaw si Morgana.
May point ka naman, pero I just cannot stand the fact na namamayagpag yung Lynette na yan sa ospital ko.
You own majority shares of Apex. In reality, ikaw ang tunay na namamayagpag.
Kahit pa, everybody thinks I'm a loser. Ang sama tuloy ng image ko nang dahil sa malanding yon.
O sige, if it bothers you na nauungusan ka ni Lynette, di bumawi ka sa Ginang Apex. She's a contestant there. Talunin mo siya.
Sisiguraduhin ko na ako ang mananalo at si Lynette naman ang mapapahiya.
Apo, dito muna ho kayo ah. Pupunta lang po ako sa pharmacy, may titingnan lang po ako.
Sige.
Sige po.
Apo, ano pong ginagawa niya dito sa ospital?
Paalis na kami. Hinahantay ko lang si Wani nandun sa pharmacy.
Um, Apo, pwede po ba akong magtanong? Nung isang araw po kasi, sabi niyo po kay Doktora Tanyag na meron po siyang dugo sa mga kamay niya. Tapos masama po siyang babae. Nabanggit niyo rin po na meron pong matanda na malapit po sa kanya na namatay po sa mga kamay niya. Sino po yung tinutukoy ninyo?
Sa ngayon, doktora, hindi yun mahalaga. May isang malapit sa iyo na nangangailangan ng iyong tulong. Natatakot siya. May mga maling desisyon siyang gagawin kaya kailangan gabayan mo siya.
Po? Ano po ibig niyo sabihin? Sino pong malapit sa akin at ba't kailangan niya po ng tulong?